Sa kasaysayan ng Simbahang Katolika, maraming mga Santo Papa ang namuno sa gitna ng mga kaguluhan, intriga at matinding pag-uusig. Pero alam nyo ba na ilan sa kanila ay namatay sa napakabrutal at nakakakilabot na paraan mula sa pagpako sa krus hanggang sa pagsakal, paglason at kahit pagbagsak ng kisame? Narito ang sampung kakilakilabot na pagkamatay ng mga Santo Papa sa kasaysayan. Ito ang Kaalaman Studios. Huwag kalimutang i-like, share, comment at subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para sa bagong kaalaman. Handa na ba kayo? Tara, tuklasin natin! Number one. San Pedro, ang unang Santo Papa at ang baliktad na crucifixion. Si San Pedro ay isa sa orihinal na labindalawang apostol na itinuturing na kauna-unahang Santo Papa ng Simbahang Katolika. Ayon sa Ebanghelyo ni Mateo, siya ang bato kung saan itinayo ni Jesus ang kanyang simbahan. Ngunit sa ilalim ng paghahari ng Romanong Emperador na si Nero, nagkaroon ng matinding pag-uusig sa mga Kristiyano, lalo na pagkatapos ng Great Fire of Rome noong sixty-four A D. Si San Pedro ay inaresto at hinatulan ng kamatayan. Ngunit sa halip na maipako sa krus katulad ni Jesus, pinili niyang ipako ng patiwarik bilang tanda ng kanyang pagpapakumbaba. Ang ganitong paraan ng pagpapako ay nagdulot ng mas matagal at mas matinding paghihirap. Ayon sa tradisyon, ang kanyang labi ay inilibing sa lugar kung saan itinayo ang Saint Peter's Basilica, ang isa sa pinakabanal na simbahan ng Kristyanismo. Number two. Pope Sixtus the Second, pinugutan habang nagsisermon. Noong two hundred fifty-eight A D, iniutos ni Emperador Valerian ang pagpatay sa mga obispo, pari at diakono ng Kristyanismo. Isa sa mga unang nabiktima ay si Pope Sixtus the Second. Habang siya ay nangangaral sa isang sementeryo sa Roma noong August six, two hundred fifty-eight, biglang sumugod ang mga sundalong Romano at pinugutan siya ng ulo, kasama ang apat na diakono. Isa itong malinaw na mensahe ng emperador laban sa lumalakas na impluwensya ng simbahan. Kalaunan, itinuring siyang isang martir at naging santo. Hanggang ngayon, ginugunita ang kanyang kamatayan tuwing August six. Number three. Pope John the Eighth, pinatay sa lason at pinukpok ng martilyo. Sa panahon ng Middle Ages, hindi lang politika kundi pati mga panloob na intriga ang naging dahilan ng marahas na pagkamatay ng maraming Santo Papa. Si Pope John the Eighth ay ang unang pope sa kasaysayan na na-assassinate. Siya ay nilason ng isa sa kanyang mga tauhan, ngunit dahil tila mabagal ang epekto ng lason, pinukpok siya sa ulo gamit ang isang martilyo upang siguraduhin patay na siya. Napakagulo ng panahong iyon sa simbahan dahil sa mga tunggalian sa kapangyarihan. Ang kanyang brutal na pagkamatay ay nagbukas ng ilang siglo ng mga karanasan at sunod-sunod na pagpatay sa mga sumunod na Santo Papa.
Number four. Pope Stephen the Sixth, biktima ng Cadaver Synod at sinakal hanggang mamatay. Isa ito sa pinakakakaibang kaso ng kasaysayan ng simbahan. Si Pope Stephen the Sixth ay kilala sa utos niyang hukayin ang bangkay ng kanyang pinalitang Pope, si Pope Formosus, at ilagay ito sa isang paglilitis na tinatawag na Cadaver Synod. Ang patay na katawan ni Formosus ay binihisan ng pontifical na kasuotan at inilagay sa upuan ng Santo Papa habang nililitis sa mga paratang na perjury. Matapos mapatunayang guilty, pinutol ang tatlong daliri niya na ginamit sa pagbibigay ng basbas at itinapon ang kanyang katawan sa Ilog Tiber. Ngunit dahil sa galit ng publiko sa ginawa niyang ito, si Stephen the Sixth ay hinuli, inalis sa kapangyarihan at sinakal hanggang mamatay sa kulungan noong eight hundred ninety-seven A D. Number five. Pope John the Tenth, sinakal ng unan sa kanyang kulungan. Si Pope John the Tenth ay naging biktima ng isang makapangyarihang babaeng nagngangalang Marozia, isang noblewoman na may malaking impluwensya sa politika ng Roma. Nagalit si Marozia nang sumuporta si John the Tenth sa isang bagong hari ng Italia, kaya't nagplano siya ng isang kudeta. Pinatay ng kanyang mga tauhan ang kapatid ng Papa sa harap mismo ng kanyang mga mata bago siya ikinulong sa Castel Sant'Angelo. Matapos ang anim na buwan sa kulungan, siya ay sinakal gamit ang isang unan, isang pangkaraniwang paraan ng tahimik na pagpatay sa panahong iyon. Number six. Pope John the Twelfth, inatake sa puso habang nasa kama ng isang babae. Kilala si Pope John the Twelfth bilang isa sa pinaka-eskandalosong Santo Papa sa kasaysayan. Ayon sa ilang ulat, ginawang brothel ang palasyo ng Vatican sa ilalim ng kanyang pamumuno at wala siyang pakialam sa moralidad. Noong May fourteen, nine sixty-four, si John the Twelfth ay biglang inatake sa puso habang nasa kama ng isang may asawang babae. May mga nagsasabing ito ay isang parusa sa kanyang makamundong pamumuhay. Number seven. Pope Benedict the Sixth, sinakal ng pare upang paboran ng isang anti-pope. Matapos mamatay ang kanyang taga-suportang emperador, si Pope Benedict the Sixth ay binihag at kinulong ng kanyang mga kalaban. Upang mabigyan ng daan ng isang panibagong anti-pope, iniutos na siya ay sakalin ng isang pare hanggang sa mamatay noong nine seventy-four A D. Ang kaguluhan sa Roma noong panahong iyon ay bunsod ng matinding alitan sa pagitan ng mga maka-German at anti-German na paksyon. Dahil sa pagkamatay ni Emperador Otto the First, nawala ng malakas na proteksyon si Benedict the Sixth laban sa mga Romanong maharlika na tutol sa impluwensya ng banal na Imperyong Romano sa simbahan. Si Crescentius the Elder, isang makapangyarihang aristokratang Romano, ang isa sa mga pangunahing nagsabwatan upang patalsikin siya. Ang kanyang kapalit, si Anti-Pope Boniface the Seventh, ay kilala bilang isang malupit at ganid na leader na ninakaw pa ang kayamanan ng Vatican bago tumakas papuntang Constantinople matapos ang kanyang maikling paghahari.
Number eight. Pope John the fourteenth, pinugutan sa kulungan hanggang sa mamatay. Si John the fourteenth ay nahulog sa kamay ng kanyang karibal na si Anti-Pope Boniface the seventh. Matapos niyang mawala ng proteksyon, siya ay ikinulong sa Castel Sant'Angelo at iniwang mamatay sa gutom noong nine eighty-four A D. Si Pope John the fourteenth, na ipinanganak bilang Pietro Canepa Nova, ay dating obispo ng Pavia at inatasan ni Emperor Otto the Second na maging Santo Papa. Gayunpaman, hindi siya tinanggap ng mga Romanong maharlika na tapat kay Boniface the seventh, isang dating anti-papa na pinatalsik ngunit bumalik sa kapangyarihan matapos mamatay ni Otto the Second. Nang mawalan ng kakampi, si John the fourteenth ay tinanggal sa trono, ikinulong sa madilim at nakakapangilabot na piitan sa Castel Sant'Angelo at iniwang mamatay sa matinding gutom at paghihirap. Ang trahedya ng kanyang kamatayan ay isa lamang sa maraming madugong insidente ng panahong tinatawag na Saeculum Obscurum o madilim na panahon ng pagpapasya. Ang trahedya ng kanyang kamatayan ay isa lamang sa maraming madugong insidente sa panahong tinatawag na Saeculum Obscurum o madilim na panahon ng papasiya, kung saan ang intriga, karahasan at pagpasabwatan ay madalas na humantong sa marahas na pagtatapos ng buhay ng mga Santo Papa. Number nine. Pope Lucius the Second, tinamaan ng bato habang nakikidigma. Matapos ideklara ng Senado ng Roma ang isang republika na walang kapangyarihan ang Santo Papa, sinubukan ni Lucius the Second na sugpuin ang rebelyon gamit ang kanyang maliit na hukbo. Ngunit sa gitna ng labanan, isang malaking bato ang tumama sa kanyang ulo na naging sanhi ng kanyang kamatayan noong February fifteen, eleven forty-five. Sa panahong ito, lumakas ang impluwensya ng mga Romanong maharlika na nais bawasan ang kapangyarihan ng Santo Papa sa lungsod. Pinangunahan ni Giordano Perloni, isang makapangyarihang pinuno ng oposisyon, ang pagtatatag ng isang bagong Roman Republic na naglayong tanggalin ang sekular na kapangyarihan ng Papa at ibalik ito sa mga lokal na konseho. Upang mabawi ang kontrol, personal na pinamunuan ni Lucius the Second ang kanyang hukbo sa isang pagsalakay sa Capitoline Hill, ang sentro ng rebelyon. Sa kasamaang palad, hindi lamang mabangis ang depensa ng mga rebelde, kundi gumamit din sila ng sandatang tulad ng mga bato at pana. Isang malaking bato ang tumama sa ulo ng Papa at nagdulot ng kanyang agarang pagkamatay. Ang kanyang trahedya at marahas na pagpanaw ay sumasalamin sa patuloy na labanan para sa kapangyarihan sa pagitan ng simbahan at mga sekular na pwersa noong panahong iyon. Number ten. Pope John the twenty-first, nadaganan ng gumuhong kisame. Si John the twenty-first ay isa sa bihirang halimbawa ng isang medikal na doktor na naging Santo Papa. Mahilig siyang mag-aral kaya't pinagawa niya ang isang maliit na silid-aklatan sa kanyang palasyo sa Vertivo, Italia. Sa kasamaang palad, bumigay ang mahina at minadaling istruktura ng kisame at nadaganan siya ng mga bumagsak na bato. Ilang araw siyang nagtamo ng matinding pinsala bago tuluyang mamatay noong May twenty, twelve seventy-seven. Sino sa kanilang pinakakakilakilabot para sa inyo? I-comment mo lang sa comment section at pag-usapan natin. At huwag pa rin kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Kaalaman Studios para sa mas marami pang mga kaalaman na tiyak na magpapalawak ng inyong isipan.